Kukunin ko yung pira nila. Puntahan ko. <laughs> Ano ba yung ginagawa ninyo?
Oh, kaya. Hindi mo nakita, naglarong tao.
Ah, di, naglaro kami dito.
Ano, ano mang klaseng laro yan?
Ano, pasol-pasol.
Parang, parang dama dong.
<laughs>
Ay, lalabas yan.
Hindi ko nga maintindihan.
Lalabas. Manood ka na lang. Dami mo ingay. Wala ka namang, wala ka namang pusta ang ingay mo.
Hindi ko nga naiintindihan eh. Oh, wala ko sa nagtingin-tingin nga ako kung paano laruin. Ay, hindi yan. Ganyan oh, ganyan.
Di, hindi man kami, hindi ka naman marunong
Ganyan din mo,
Tanong,
nito eh.
ganyan din. Ay, hindi eh.
tanong ka ng tanong.
Ganyan eh. Eh para maano.
Ah, di ka marunong nito.
Tanong ka ng tanong.
Ano kaya nga naiintindihan ko eh.
Tabi ka dyan, tabi ka, tabi ka.
Wala, wag na, wag na, wag ka masali, wag ka masali.
Huwag na.
Kami na, kami na.
Ay, sige, alis na ako.
Huwag ka makialam.
Uh, disturbo ka.
Eh, naloko. Nakuha ko na yung pira nila. <laughs> Nagkapira na ako. <laughs>
Oh, panalo na. Oh, teka muna, nasaan yung pira dito? Oh, nay.
Ikaw yun nandyan ah.
Oh, sino nanalo?
Ah, buwag ka!
Ah, ako pa rin ang nanalo.
Bumalik ka dito, buwag ka, magnanakaw ka talaga.
Ako pa rin nanalo. <laughs> Okay, maglihay kayo ha.
Sige.
Bitawan ko na itong bote.
Sige.
Oh.
Magsabi ka magbitawan, baka matama ang ulo namin.
Oh. Oh, go, go, kaya nga eh. Okay. Isa, dalawa, tatlo, bitawan ko na. Up. Mm, ganyan. Ge. Sige. Ganyan. Ge.
Doon ka tumabi ka.
Ge. Ganyan. Ge. Ganyan. Ge. Lihay kayo, lihay. Lihay, ganyan. Ge. Oh, yan. Sige, love you ko na naman ha. Mm. Ge, oh, ganyan, ge, kana. Oh, kaya hindi ka matamaan ha. Pag natamaan, pag natamaan,
Do, doon ka nga.
Sabi ka sa noy.
pag natamaan, walang pira. Sige, ganyan, ge.
Ha, galing namin, no? Di kami makatama man.
Okay, ganyan, yan.
Ha.
Galing nga, galing, ge.
Ha.
Ge. Ge, mag ano, maglihay ka, oh. Yan, ge. Ge, oh. Oh, I love you ka na naman, oh.
Tabi ka dyan, oy!
Sige, sige, ganyan.
Na matamaan tayo nito. Natawang-tawa na ang karaho.
<laughs> Sige, maglihay, lihay kayo.
Ba't walang buti tayo, ma?
Sige.
Wala mang buti, oy!
Teka, teka lang, teka lang.
Kaya nga, kaya nga.
Teka lang muna, ha? Teka lang muna. Teka lang muna. Time sa, time sa. Parang mali na to, eh.
Tanggal.
Oh! Tarawa! Buwag ka!
Ay, Brad. Ay.
Five seconds till the enemy reaches the
Uy. Mamaya na yan.
Ako niya na, tapusin ko muna to.
Tapusin. Mamaya na, may babasa ako sa'yo.
Ano man yan?
Oh, ito, basahin mo.
Nasaan?
Oh, nan basahin mo nga. Huwag mo nga, huwag mo hanapin, huwag mo hanapin sa akin.
Di, tapusin ko muna to. Nasaan nga yan?
Ibabasa ko sa'yo, huwag mo hanapin sa akin. Huy!
Oh!
Basahin mo nga, huwag mo hanapin sa akin. Basahin mo.
Nasaan? Nasaan?
Nandyan nga eh.
Hala!
Bakit mo, bakit, bakit mo ba sa akin hanapin?
Matatalo na ako nito, manaw.
Sabi ko, basahin mo. Bakit hinanap mo sa akin?
Nasaan nga yan? Nasaan?
Ay, kaya nga eh, bakit mo hinanap dyan?
Hala, buwang ka talaga.
Basahin mo.
Matatalo na na, wow! Natalo na ko, buwang ka.
Ang, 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 ang sabi ko, ang sa...
Pare, alis mo talaga. Bahala ka dyan.
Ano yung isang bulabugin ko?
Brad! Hoy! Hoy! Brad! Brad!
Uh.
Gumising ka naman. May tanong ako sa'yo.
Ano?
Oh, may tanong ako sa'yo.
Tulog yung tao eh.
Eh, kaya nga may tanong ako sa'yo. Ano, sino bang pumatay kay Lapu-Lapu? Lapu-Lapu.
Ako patanungin mo, natulog tayo rito.
Eh, kaya nga, nag, kaya nga nagtanong ka sa'yo.
Buang ka talaga.
Sino bang...
Ginising mo ko para lang tanungin ng ganyan.
Ay, nako. Eh, tulog-tulog ka man dyan. Eh, may, may tanong pa ako sa'yo. Sino bang...
Alam mo matagal ako natulog kagabi. Tapos gisingin mo ako magtanong ka sino pumatay kay Lapu-Lapu.
Hmm. Oh, kaya nga, eh, hindi ko nga alam.
Baka ikaw.
Eh, hindi. Kaya nga nagtanong ako sa'yo. Huwag kang matulog-tulog dyan. Nagtanong ko sa'yo, sino pumatay kay Lapu-Lapu?
Natulog, natulog ko dire dong.
Natulog nga.
Alam mo yung Magellan's Cross sa Cebu?
Oh, Magellan's Cross.
Tanungin mo doon, baka alam ng sikyo. Ako patanungin mo.
Anong si anong sikyo?
Buang ka talaga.
Ano naman kinalaman sa sikyo? Nagtanong nga ako sa'yo kung sino pumatay.
Natulog. Natulog yung tao. Ba't ako tanungin mo?
Kaya nga eh, hindi ko nga alam.
Al alis dyan, alis dyan, alis dyan, alis.
Bakit ako umalis? Nagtanong pa nga ako sa'yo. Hoy!
Alis dyan.
Bakit ako umalis?
Tulog, nilipat ako saan ako matulog.
No? <laughs> Nagalit tuloy. <laughs> Hindi na inantok, umalis na.